Guys, hello guys. Ito na, ang dami na kami naputol ng mga kahoy. Oh. Mga sanga lang, trinim ko na yan. Ang ganda na oh. Mga ano na yung mga puno ko, mga ayan oh, chisa. Laki na ng chisa oh. Ayan, chisa. Ang sarap ng bunga ng chisa. Ayan oh. Ayan. Ang lalaki ng bunga ng chisa yan. Sarap kainin. Yan. Kaya lang, hindi nagbubunga maayos. Naano na ng mga mahogani. Kawawa yung mga mahogani. Yung ano ko eh. Yung chisa ko eh. Yan. Ayan. Pinaputulan ko na ng dahon. Kasi ano na, daming mga langgam, malalaki. Kaya yan, yung mga kabataan, anak ng kumpare ko, mabuti na kausap ko, yan. Buti na kausap ko, yan. Kung hindi ko pa nakausap, nako, wala. Hindi ko alam sino mangunguha ng mga sanga niyan. Gusto ko ipaputol na yan noon pa eh. Kaya, kaya lang, kailangan pa kumuha ako ng ano ng D N R eh. Pinuntahan ko na yung D N R, hindi naman na ako pinuntahan dito. Kaya nagtitiis ako na yung mga tanim ko hindi nagbubunga. Pero okay lang kasi nabawasan na yung mga sanga. Sanga lang naman, hindi man pinutol yung puno. Mga sanga lang para magbunga yung mga langka at saka mangga, guabano.
Tinatayo mo na eh.
Yan.
Ito tumama sa kabila.
Noy, maayos ba yung kinatatayuan mo dyan? Yan, umupo ka na lang dyan kaya pagputol.
Kaya mo ba doon sa taas? Ha? Doon sa taas?
Umapa ka ng maayos, Noy, ha?
Oo, wala kang matatapakan. Kaya mo, kung may kung ka matatapakan, medyo maganda.
Yan. Nasa taas ng puno yan. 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 Yan, dyan. Dapat malaki-laki. Dudulas yun, Noy, doon, oh. Alanganin yung kahoy. Alanganin. Wag ka, wag ka umapak ng ganyan, Noy. Delikado. Alanganin yung kahoy. Dito siguro sa kabila, sa langka at saka papunta dyan. Mas maganda pa ang pwesto mo dyan, Noy. Kuhanin mo yung kahoy. Mas maganda pa yung magiging pwesto mo sa langka at saka dyan.
Kahit babaan ho, ho na ba dito?
Uh. Ha?
Kahit dito ho, okay lang.
Ilipat mo kaya dyan sa langka. Makaupo ka ng maayos, Noy. Yung kahoy na yan, tanggalin mo. Alanganin ako dyan sa pinaglagyan mo, Noy.
Kailangan nakapwesto ka ng maigi. Yung sanga, ilipat mo sa langka at saka dyan, pagdugtungin mo. Para mas magandang tayo mo, Noy. Ayan o, yung langka, ay yung kahoy man nilagay mo, ipatong mo dun sa langka yung kabila. Yung kabila dito naman sa ano, mahogani. Doon sa isang mahogani, alanganin. Ano mo, Noy, para sigurista tayo sa ating kalagayan. Mahirap. Yan, taas, taas. May sanga na langka. Yan, taas. Ay, mahina yung mahinang sanga yan. Yang isa, dyan, taas na yan. Yan, tapos iano mo dito sa kabilang ano, yan. Yan, mas maganda. Pero maliit lang kasi yung kahoy mo eh. Dapat malaki-laki eh. Pwede, dalawa apakan mo. Yung inaapakan, inuupuan mo na yan. Yan. Dalawahin mo sila, dublihin mo sila, Noy. Para sigurado ka. Yan. Yan. Ay, ang ganda naman ng pwesto mo. Yan. Pwede ka lang siguro umupo. Hanggang dyan sa may tuhod mo, dyan ka magputol. Pwede ka lang siguro umupo dyan.
Alanganin ho pag dito eh.
Ha?
Alanganin ho. O, dito.
Oo, dyan. Ingat ka ha. Yan. Tatabasan, babawasan yung kuan kasi huwag ka magtiwala dyan sa isang kahoy na yan ha. Apak ka sa kabila. Baka dumulas kasi yung dulo. Yan, dyan ka umapak. Dalawang paa.
Ang dami pa rin.
Ingatan mo, Lord, yung kabataan to, Lord. Paghawakan mo sila, Lord. Ano, ka sitwasyon, kalagayan sa pag, pag ano, putol ng kahoy. Kaya, mahirap to.
Malaki na rin nababawas. Hanggang dito na lamang guys. Uh, thank you for watching guys. Nagbabawas lang kami ng mga sanga guys. Hindi kami nagpuputol ng puno. Nagbabawas lang ng sanga kasi yung mga tanim ko hindi na nagbubunga, mga langka, mangga, wala nang bunga. At chisa dahil uh, puro mahugani na. Sige, bye-bye. Subscribe guys. Thank you guys. Yan ang ano guys. Oh, ang chisa ko guys. Pagkaganda na, napakasarap yan guys. Chisa. Thank you guys. Bye-bye.